Ganito talaga siguro ano ho pag ang isang tao ay puno ng pangamba at takot. Dahil doon sa mga binitawang pahayag ni Digong under oath, alam niyo naman, nag-oath etong Jonda na to, ano ho, nag-take ng oath, abay, sasabihin mo joke yung mga sinabi niya doon? <laughs> Loko-loko tong mga diehard talaga. Matatawa ka na lang eh. Pero yun nga, ang pinaka nangangamba ngayon at pinakamatindi ang takot ngayon ay sigurado pong etong si Bato de la Rosa. Nagiging inconsistent na yung kanilang mga pahayag dahil yun nga, litong-lito na at hindi na alam kung paano ilulusot ang bawat sitwasyon. Masama, no? Masamang pangitain yung <laughs> ganito. Yung magkakaiba yung mga pahayag nyo, yung mga supporters ni Digong, yung mga nasa likod o na mga alipores na matatawag ni Digong. Magkaiba na po ang mga pahayag. So eto, meron pong inamin si Bato de la Rosa na yun nga, maaring madiin etong si dating Pangulong Duterte nga sa madugong drug war dahil sa kanyang mga inamin sa Senate investigation. Hindi lang po siya, Mr. Bato de la Rosa, ang siguradong madidiin. Kayo rin po ay madidiin dahil kayo po ay itinuro na ni Digong. You see, ang point ko na dito ay ganito. Siguro mas magandang simulan mo na na magsumikap para sa sarili mong kaligtasan sa ICC. Dahil wala ka nang makikita kay Digong. Harap-harapan na po na itinuro po kayo. Ano yun, joke din? <laughs> So ito yung pahayag ni Bato. You see, hindi naman sila talaga nagkakatugma. Dahil kamakailan, ano, kahapon, meron na namang pahayag nga itong si Bato na kuno yung sinasabi ni Digong na commander siya ng death squad, yun daw ay biro lang. O, tignan natin. <laughs> Biro lang daw yung death squad. Pero inamin na rin na madidiin nga si Digong. Matindi. So ang sabi dito, mariing iginiit ni dating PNP Chief Senator De La Rosa na biro lang daw ang nabanggit nga na ni dating Pangulong Duterte na commander daw siya ng death squad. <laughs> Sana doon pa lang sa puntong yun, for the record, kahit papano maisasali sa transcript. Sana doon pa lang, right after the statement, tumawa na lang si Digong at sinabing biro dahil wala eh. Out of the transcript na yung sinasabi niyong biro. At uulit-ulitin ko po nag-take ng oath si Digong. So ang ibig sabihin, yung kanyang lahat or lahat ng kanyang pahayag doon sa investigation na yon, ay under oath. Na ang ibig ding sabihin, walang joke-joke doon. <laughs> Natatawa talaga ako doon sa joke-joke. Sabi mga pa nga si Panelo, na kuno yung death squad ay hindi naintindihan ng mga kababayan <laughs> natin. Kami pa ang sinisi niyo, mga bunga kayo, mga ulaga kayo. Yung taong bayan pa ang sinisi niyo. Tapos ngayon naman po, kumakalat sa social media, dapat daw nanood muna tayong lahat ng buo. Yung buong hearing daw ay bago natin, or dapat daw ay pinanood natin para maintindihan daw natin kung ano yung sinasabi talagang death squad ni Digong. <laughs> Yan po ang pinapakalat ng mga diehard ngayon. Dagdag pa na si De La Rosa, wala siyang nakikitang rason para hindi daluhan daw ang mga susunod na drug war probe hearing sa kabila ng mga nagsisilabasang komento. So 100% yun daw ay joke, hindi daw siya commander ng death squad, wala daw siyang sariling death squad. Yun. Ibabawi mo po kay Digong yung mga sinabi niya para, 'di ba? Para kahit papaano gumaan-gaan ang pakiramdam. <laughs>